Nasa kamay mong buhay ni Cardo. Papatayin o bubuhayin?
Huwag. Boss, maawa ka, boss.
Alicia, parang awa mo na. Huwag mong ipapatay ang ama ko.
Patayin si Cardo.
Gusto kitang makausap, Alicia. Alam ko ang mga milagrong ginagawa ninyo ni Mendez sa likuran ni Hugo. Nagtataksil kayo sa kanya. At pag nalaman niya ito, siguradong ipapapatay kayo. Kaya, mas mabuti pa, tumakas na kayo hanggat maaga pa.
Ganyan ka pala kadesperada. Kawawa ka naman. Buo pa naman ang mga plano ko. At isa na doon ang labanan ka. At hindi ako maniniwala sa mga banta mo. Sinisiguro kong ikaw ang unang mapapatay. Bago ako.
Anong ginagawa mo rito?
Hugo!
Ha?
Pinagtangkaan niya ako!
Ano? Hindi, boss. Ah! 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 Boss, wala akong kasalanan, boss.
Ikaw na ang pinagkatiwalaan ko at trinaydor mo pa ako!
Wala akong kasalanan.
Tuka! Ihuli!
Ah, boss.
Sige!
Boss, boss, wala akong kasalanan. Ah!
Tuka!
Boss, wala akong kasalanan dyan.
Sino may sabi sa'yo pwede mong pakialaman ang aking magiging asawa?
Hindi ako. Tay? Hindi ako.
Ha?
Hindi ako.
Hugo, wag!
Huwag kang hara-hara dyan!
Hindi ako talaga.
Ha?
Hindi ako. Napag-utusan lang ako.
Sino nag-utos sa'yo?
Siya!
Hugo! Hugo, ginawa ko lang yun dahil...
Siya.
Dahil sinisira ang buhay mo ng babaeng ito!
Ikaw?
Ikaw? Ha? Ha?
Walang makikialam!
Ah!
Walang makikialam! Huwag kang humingi ng awa sa akin kay Alicia kang humingi ng awa!
Hugo, maawa ka sa ama ko! Ah!
Parusahan mo si Cardo, Hugo!
Ano?
Parusahan mo siya!
Nasa kamay mong buhay ni Cardo. Papatayin o bubuhayin?
Huwag. Boss, maawa ka, boss.
Alicia, parang awa mo na. Huwag mong ipapatay ang ama ko.
Patayin si Cardo.
Huwag! Itay! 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 Mga hayop! Mga hayop kayo! Itay!
Ikaw,
Humingi ka ng tawad sa akin.
Ah, patawarin mo ako! Alicia! Patawarin mo ako! Ah!
Halikan mo ang paa ko.
halikan mo ang paa niya.
Ah!
Sige.
Hugo! Wag! Wag! Maawa ka!
Sige!
Hugo, maawa ka!
Sige!
Ah!